Hi vlog! Welcome to the guys. So sa oras na ito nga pala, mayroon na naman tayong bagong eco-content. Oh, yan, okay. Oh, mayroon na naman tayong eco-content. Mayroon tayong panibagong content mga kapresko. So yung content natin ngayon, magmumukbang tayo. Oh, magmumukbang tayo. Yan, magmumukbang tayo. Okay. Oh. Ito muna yung imumukbang natin ngayon. Oh, ayan. Oh, okay, maliwanag. Yan muna ang imumukbang natin ngayon. Yan guys. Oh. Yan muna ang imumukbang natin ngayon. So syempre, presko to. Yan, presko yan guys. Oh. Oh, presko yan. Crispy. Oh, so syempre, sariwang sariwa. Ayan, oh, nakikita nyo naman sa mga screen nyo. Oh, nakikita nyo sa mga screen nyo yan, oh. Sariwa yan. Oh, syempre, masarap yan. Oh, yan muna ang imumukbang natin ngayon. So, yan muna guys yung content natin ngayon. So, bago ang lahat guys, kumusta muna sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood. Kumusta kayo dyan? So, sana okay lang kayo at manood lang kayo ng aking video. Yan guys. So, wag na nating patagalin to. Yan. Yan mga idol, oh, yan guys. Wag na nating patagalin yan. So, imumukbang natin to. Okay. Oh, imumukbang natin yan. Oh, syempre, pipitas muna tayo. Yan, marami yan. Maraming bunga yan, oh. Maraming bunga yan mga kapresko. Maraming bunga yan, oh. Oh. Oh, magugulang na yan. Oh, syempre, masarap yan. Yummy, mang. Oh, sobrang hanghang nito. Oh, syempre, ito muna yung imumukbang natin. Okay. Oh. Yan, oh. Oh, syempre, uumpisa na natin to. Huwag nang maraming salita dito. Okay. Mm. Ah. Mm. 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 Mm.
Suabe. Suabe ang lasa. So syempre, marami pa dito. Ayan, oh. Oh. Oh, manood lang kayo dyan. Ito muna yung nakayanan. Ito muna yung nakayanan ng ating content. Ito muna yung iba-vlog natin. Okay. Oh. Oh, masarap yan. Marami pa yan. Okay. Marami pa yan. Mamitas pa tayo. Okay. Masarap to. Siyempre, pagpatuloy lang natin ang pagmumukbang natin. Habang pagpapatuloy nyo rin yung panonood nyo dyan. Okay. Oh, maraming salamat. So, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo.